Hello guys, nandito ako ngayon sa Garda Lake dito sa Italy. Ayan, napakalawak na itong lake na ito. Yeah, that is right. So this is the biggest here in Italy. Biggest lake in Italy.
Alpenvorland.
And the third largest sea in Europe. So that is the La Roca, oder? La Roca. La Roca. Ayan, daming namamasyal. May boat doon. Ang haba nito ay 100 bilang here or bilang 100, yeah, und breit is 17,5 kilometer. Ente.